Lalagyan po natin na rin Reno. Pag di naman tayo ginanahan yan ay. Bale yan po, ito po yung ating sinaing. Oh. Yan, dito na po tayo mag papananghalian po uli. Ari po pala yung natira nating karne. O yan, oh. Ito tatatlong gayat po yan. Atin po lalahukan ng gulay. Oh. Aba. Ayan po ay pag nilahok ng gulay ay yari pa na yan ang mga apat katao ang kakain. No? Ayun. Lalahukan ho natin ng beans at saka yung kamote. Hmm. Yung pong ibang kamote nating nahuhukay ay ibibinta pa rin po naman natin, pero mas marami ho ay iniimbak na natin dito. Oh. Abay, maigi rin pa kami nindalin. Ay tayo po ay halos patapos na maghukay. Yun, tara po tayo magagayak. Harvest po ng ilang beans. Oh. Ate pong gigisahin na may reno, kamote at ketchup. Ewan ko kung anong lutong iyon. Basta yun po ang ating gagawing ulamin. Hmm. Ayan. Hmm. Ba si Chuchu. Chuchu, gagawa tayo ng pang-ulam. Ang dami Chuchu sa ilalim mo. Tabi, tabi. Please. Hmm. Tabi, tabi muna. Hmm. Bale yan po ang ating lulutuin ngayon. Oh. Beans. Kamote. Kita ga. Reno. Oh, tapos lalagyan na natin ketchup. Basta oh, igigisahin ko lang. Aho. Kung nais po ninyong matikman yung ating luto. Basta ginisa. Ito ka muna.
Asap na maripusang hindi pinapakain na. Hmm, nahihinging-hingi. Kakakain lang. Oh. Hmm, atin pong lilit-litin ang hiwa. Ari po yung tira natin, oh, ay kung inilaga natin lahat. Oh. Hmm, pampabata. <laughs> Mamaya. Kaya na may binabahugan din ay. Aring susunod na ho natin ay aring beans. Mamaya mo, Neng. Kayo na may mamaya. Dali ang dali ang hmm. Ari po ating gagamitin, mas matalim. Hmm. Ganyan po ang hiwa niyan, oh. Ari po ipatsa muli ang luto. Hmm. Mm-hmm. Makakamay pa si ako. Talas pa naman.
Diskartehan din lang po ah, pag ano, pag ano ng ulam. Kumbaga hindi ko po naman sinabing expert ako, pero gana rin po yung aming ginagawa. Minsan nga ho ay ang sardinas ay pinagdadalawang kain din. Nilalahok ko ng gulay. Yung po naman akin ay pag po naman maalwan kayo ay di dalawahin na agad din yung sardinas. <laughs> Yan, ari po mapapanood din yung puro tipid-tipid tayo. Hmm. Baka po magkaka-idea kayo sa ating luto. Ari po naman pamalit sa patatas. Dapat po yung patatas ay yun na ano natin sa palengke. Yung nabibili natin. Hmm. Ari po hindi ko alam kung anong luto. Pacham. Pachamba-chamba. Machambahan natin masarap. Ang lakas ng hangin. Yung pakain po sa baboy. Pag po kayo dalian, ganun lang ang hiwa. Oh. Sa kamote po ari, huwag sa patatas. Hmm. Yan, ready na po. Gisahin na po natin yan. Oh.
Gigisahin lang po natin na. Tayo po may kanya-kanya uling paraan ng pagluluto. Pwedeng arin na po ang mauna o tara matigas-tigas. Yung po naman karne natin, malambot na po yun. Pwedeng isabay na rin natin para pare-parehas na. Ah, ah, ayan, suwabe na rin. Ay, areho kay pag kay aapat nakakain ay, oh. Hahaluan lang ng kaunting tipid ay. Makakalusot. Lalagyan po natin ng kaunting tuyo, pampakulay. Pampakulay at pampalasa. Hmm.
Sa bandang huli na po yung ketchup at ano, reno. Mag-add po tayo ng kaunting tubig para medyo lumambot. Medyo papalambutin lang po natin yung, yung kamote. Nakulo na agad daw. Eh, eh, nalulundag pa. Medyo matigas pa ho ng kaunti. Yun, ay, lumundag na nga. Papadala natin sa aso. Chuchu, oh. Oh, yan, aray, kain. <laughs> Napalaki ata ang gayat natin. Pero mapuputol na rin, eh. Abot na pala yan. Okay. Lalagyan po natin na rin reno. Pag di naman tayo ginanahan yan ay. Pag di tayo tulog niyan ay.
Dadagdagan pa po natin ng kaunting sabaw. Anong luto <laughs> kaya are? O kinamutihan na may gulay. Kikitsapan natin yan. Ay, awan ko kung anong luto yan. Yan ang pacham. Yan, sarap na yan. Hmm. <laughs> Kahit pala wala nang ketchup ay ano. Aba. Yan, ang sariling luto. Yan po ang the original. Walang katulad. Oh. Lalagyan ho natin ng kaunting asin. Aba. Dumali ng luto. Oh. Malapot. Lalagyan ho natin ng kaunting suka. Iwas panis. Oh. Aba, baka. Hmm. Ah, sarap na rin. Yan, pwede na po. Pwede, pwede na. Bale po, kain na na po tayo.
Babahugan po muna natin yung pusa at yan ang ingay. Laging gusto sila uuna. Hmm, ari yung pinaglagyan ng taba. Psst. Ay talagang kahit sa tao ay ganado oh. Yan ang sarap. Marikado pa ay. Psst. Eh, akala mo ba na may... Oh. Oo, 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 oo. Agawang, agawang. Hmm. Ah, adobo sa tuyo, nadali ng dalawa oh. Maingay po pag inihuli natin, ayan po ng mga aso ay nag-aantay naman yung mga yan. Oh. Ah, pag pataob ninyo yung dalawa ay. <laughs> Sa tingin ng pusa ay. Nakalaki-lakalantiyan mo, oh, aba. Buntis ata ito, lalaki ba ito, babae? <laughs> Neng! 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 <laughs> Lalo nagmamadali oh. Neng! Neng! Ayos na, Maneng. Aba. Hmm, tayo po naman nakakain. Ah. Salamat po Panginoon sa biyaya ulit. Hmm. Mm. <laughs> Nari po ang ating ulam. Oh. Aba. Lasa din. Oh. Kakain po. Matikman ninyo ating luto natin aray kung anong tawag din eh. Lutong pacham daw. Hmm, sarap. Aba, kaya ho dinalawang luto natin ay. Nilaga at saka ano. Hmm. Ah, masarap. Meron po kaunting asim. Masarap po yung kaunting asim.
Sarap ay. Talagang ready to, kaya po na rin pakainin ng ano, apat na katao. Yung sakto lang ho ang kain ha, kain yung kain lang talagang gagawin, hindi yung papak. Gawa ho ng arisa ay panalo na eh. At saka po pala ganito ano, kumbaga meron sa inyong bag baguhang magluluto ano, na nagluto, nagkusa. Kasi nga baguhan siya. Kumbaga i-share ko lang po ba sa inyo na ganito po ang teknik na gagawin. Minsan kasi yung mga baguhan sablay ang luto. Kumbaga maalat. Kumbaga para mas ganahan sila. Kumbaga ako nagluto niya ng baguhan. Tapos ako'y kumain. Alam ko nang maalat. Kumbaga wag nating sisermon na na pagkaalat-alat naman ang luto mo ha. Kumbaga dapat medyo pabiro natin sasabihin. Kumbaga ah, parang napamahal ata ang asin ha. Gawa ho ng sa ganang akin. Kumbaga kung, si, kung ako sinabihan ng ganun, pagsunod at ako inutusan, ayoko na talagang gawin at baka magmali na naman. Oo. Kaya kung pabiro, mas matatanggap na nagluto. Baka po kasi dumating yung time na ganun po ba? Sana naman huwag mangyari yung ganun. Hmm. Kahit po rin sabaw lang ang quality na. Hmm. The original.
Ang sarap po ng sabaw. Yeah, makakatulog po tayo na rin sa sarap. Pahinga. Mamaya po pag mahina na ang init, saka tayo mag-uubra ulit. Minsan ho, pagka na rin mainit, mga alas tres ho ako sumasabak sa gitna. Makamutihan, mapalayan, gawa ho ng mainit eh. Para may pahinga rin tayo. Hmm. Tawad. Patangkad.